Hello everybody and good afternoon, guys. And for today's video ay samahan niyo ako dito sa North District Park. Malapit lang pala ito dito sa aking pinagtatrabahuan. Tatlong station lang galing dito sa Taipo. And it is located here in Sheung Shui pala. Malapit na rin ito sa China. Super ganda nitong lugar na to at ngayon ko lang pala ito napuntahan dahil nga wala naman akong kasamang pupunta doon. Buti na lang si Sheila ay sinama niya ako doon or sa Fanling din kasi siya nagtatrabaho. Which is two station lang galing dito sa akin. Tapos yung Sheung Shui naman is next station lang doon sa Fanling. So parang pangatlo yung station na yon galing sa pinagtatrabahuan ko yung Sheung Shui. At tawang-tawa nga naman ako dyan kasi nandyan yung Pilipina na sabi $10 din daw ang bayad pag magpapapicture ako sa kanya. Kasi nung una inutusan niya akong picturean ko siya, sabi ko $10 kaya binawian niya ako. <laughs>
So, may bridge din na pinagawa doon na ano. Nandito yung palaisdaan. May palaisdaan din dito. Hindi ko alam kung nandyan pa yung mga tilapia at bangus. Kasi dati naglagay ako ng tilapia at bangus. Ano yung nilagay natin doon? May ano ko nilagay dyan dati eh. Tanong niyo yung kubo-kubo namin doon.
Yung kay Bia na kahoy.
Ah, nandyan yung palkata ni Bia pala. Diyan, yung mga palkatahan, pakita mo. Pakita mo, yung mga palkatahan niya diyan. Maliliit pa siya. Tapos, yun yung kubo namin dyan, pakita mo. Yung kubo ko dati, dyan kami nag-date ng asawa ko nung nag-propose siya sa akin. Sabi ko, yes. <laughs> Sabi ko sa kanya, yes, ba't ko pa patatagalin?
At syempre, huwag kayong maniwala sa mga pinagsasabi ko dyan dahil yan ay katahang isip lang or gawa-gawa ko lang yan. Niloloko ko lang si Sheila.
Sa tulay tayo, tulay. Tulay ito ng Bayambang. So, ginawa ko siya ng pang-isahan na talaga. Pang-isahang lugar ko na siya ng Pangasinan. So, since proud Pangasinense ako, nandito yung tulay ng Bayambang na nasira. Ito yung nasira na nakaraan. At pinaayos ko na siya in one time. <laughs> Tapos, nandito na rin yung aking, ano, ayan. Marami akong turista pumupunta dito dahil nga, ino-open ko na siya. Kumbaga, ina-allow ko na yung ibang tao na pumunta dito para mag picture-picture kasi nga talagang dinevelop ko to. So, ito nilagay ko na din ang conservation corner. Ayan. So, kayo na bahalang magbasa niyan kasi nahihirapan na ako magbasa. <laughs>
Yeah,
Ito naman, nilagyan ko siya every ano, kung saan-saan ko nilagay yung mga basura para hindi siya maging makalat. Dahil nga, pinadevelop ko talaga to dahil nga, gusto kong gumanda yung aking lugar. Ito yung pinaghirapan ko ng Singapore tsaka Hongkong. Yung kasama ko nagtuturo ng nguso niya. <laughs> So,
Parang nauutot na si Sheila habang nagbi-video sa akin dahil nga seryoso ako na nagsasabing kung ano-ano na lang pinagsasabi ko na kung ano yung naisip ko kahit na hindi naman talaga totoo. So samahan niyo ako guys, naipakita ko sa inyo yung mga view pa dyan sa likod dahil may mga magandang tanawin pa dyan sa may bandang likuran yan. At dahil tawang-tawa na nga si Sheila, hindi na ako makapag-focus kung ano yung mga iisipin ko or kung ano yung mga isusunod na sasabihin ko, kaya i-voice over ko na lang.
Bonsai ito siya, bonsai. Hinap ko siyang bonsai. So, yung duranta ko, hindi rin tumubo. Hindi ko alam kung, ay, hindi pala, ano ba yan? Hindi pala duranta yan. Fern.
Yung panglagay sa t-shirt pag graduation.
Oo, yung ganyan. Yung pag mag-graduate ka, tapos nakatoga, ilagay mo dito. Yan yung ano. Kasi bumibili din sila dito, pumupunta din sila dito. So, tinanim ko na lang siya para madali na lang sa kanilang hanapin kung gusto nilang bumili. So, yan, ginawa ko talaga siyang negosyo. Ito naman, ito yung pangmalakihang ano, di ba? Yung pang-decorate nila sa stage. Ito yun. So, di ba? Yung ganyan, oh. Oh, di ba ang ganda? Saan pa kayo? Dito kayo. <laughs> So, ito. Di ba maganda rin dito pag gabi? Full colorful. Santan. Santan talaga yan. <laughs> Andito naman yung fish pond ko kasi nga hindi rin mawawala sa atin na mag-aalaga tayo ng mga bangus at tilapia. So hinaluan ko na rin siya ng shrimp. Tsaka crabs. Nandyan sila lahat. Pwede na rin yung may kalabaw kayo dito din sila. Pwede silang maligo. So yan yung swimming pool nila. Deserve ko talaga na magkaroon ng fish pond na ganyan. Kasi nga sa pinaghirapan ko naman sa buong buhay ko. Ito talaga yung, oh, di ba? Joke lang yun. Kila ba yan? Ay, ito mo. Wildlife. Ayan. Di ba may ibon ako, nilagay ko dyan. Di ko alam kung saan na nila nilagay. Kasi may nag-aalaga dito. Ito yung, ito dito. Bubuksan ko ito lang sa loob. <laughs> Ito naman yung toilet. So, welcome. Sa mga may UTI, pwede kayong umihi dito.
Manghi ka muna.
Dito tayo. <laughs> May warning design ako dito. May warning sign ako dito. Ayan. Water, kung gaano kalalim yung tubig. Nasa 1.2 m to 1.7. So, yan, nilagay ko ng warning. Ganyan siya kalalim dyan. Tapos, meron din dito. Nilagay ko rin, hindi pwede din na mag-smoke dito kasi ayokong masira yung ginawa kong ano dito, yung development. Ayokong may maninigarilyo dito. Kaya no smoking talaga. Para pagka ano, magbayad sila ng penalty kasi pinaghirapan ko to, ayoko masira ng dahil sa mga nagsisigarilyo. Tsaka yung mga turista, syempre meron tayong mga nagtuturista na ayaw nila ng sigarilyo, kaya kailangan natin silang bawalan, di ba? Tara, naglagay din ako ng, ano, ng, ayan, sign, ano ba yan? Ah, basta hindi ko alam yun. <laughs> Hindi ko alam kung nilagay ng pinagagawa nila dyan.
Dito tayo. Ano pa naman ito dito? Ah, meron tayong nagtitinda din tayo dito ng Coca-Cola. Ayun. Naglagay din tayo ng vending machine in case na mauuhaw kayo. Naglagay tayo ng vending machine dito. So, ito. Kung gusto niyo mag-order, yan mo lang. Mag-click lang dito. Ayan. Kung gusto niyo mag-order, i-click mo lang ganyan. Tapos magbayad kayo. Octopus. Pwede kayo magbayad ng octopus or paano ba? Octopus nga. Ayan. So, magbayad kayo niyan kung anong magusto niyo. May Minute Maid, sparkling water, Coca-Cola, yan, mga energy drink. Tapos, meron pa dito. Ganon din, same process. Pindot niyo lang yan. Tapos, magbayad. Ihuhulog na dito. Ihuhulog na. So, kukunin, bubuksan nyo lang ganito. Kukunin nyo na. So, mabilis lang siya. So, pagkatapos ng uminom doon, pagkatapos nyo umihi, uminom kayo ulit. May park pa tayo doon. So, para sa mga kabataan, ayan, kasi hindi rin maiwasan na may mga bata pumupunta dito. Meron din tayong pinalagay park doon. Para nga maglalaro sila. Siyempre, hindi naman natin maiwasan na mag-family gather sila dito. O yung mga may mga anak, pwede niyong palaruin dito. Habang kayo umiihi doon at yung isa ay bumibili ng soft drinks. O di ba tulad nun, bumili siya ng drinks. Ayan, pero hindi sa atin yun. Milk tea ang ininom niya. <laughs> Salbahe. Ang benta natin mga <laughs> energy drinks. Tsaka niya naman, milk tea. Saan ang hustisya? So ito, naglagay din ako ng basurahan para pagkatapos niyang uminom, itapon niya na dito. Siyempre, hindi natin pinapayagan na magkalat sila. Ayan. Kumuha din ako ng mga naglilinis, nagbabantay ng ating kapaligiran. Pinagtitinginan ako ng mga tao kasi akala nila talaga totoo. Yung sinabi kong akin to, tinitingnan ako ng matanda. <laughs> Uy, anong gagawin dito?
Maglaro kayo.
Tapos manunood sila doon, magtatambay sila doon. Ayan, nagtatambay, may mga upuan doon. Di ba maganda ang view? Dahil nga sa kagandahan ng lugar ay talagang masaya ang mga taong pumasyal dito dahil talagang nakaka-relax naman talaga yung view. Meron ding nagpapahinga doon sa taas. Ayun, ipakita mo, may nagpapahinga doon sa taas kasi nga, syempre yung mga kapwa natin na Pilipina, nagpapahinga sila doon dahil nga pagod sila sa trabaho. Kailangan din natin silang hayaan na humiga ng kung saan-saan. So, ganun din tayo pag mapagod tayo, uupo na lang <laughs> tayo kasi nag-expire na. <laughs> Meron na nagpipiknik, ayan, may mga dala silang mga baon. Kaya, ano, kaya, sige, tama na.
Ang ganda ng bulaklak.
Tama. <laughs> Ano ba ang ganda ng bulaklak? Oh. Saan pa kayo makakahanap niyan? Wala sa Pilipinas, so dito lang yan. Dito lang yan may mga development ng ganyan. Tapos ino-open ko talaga siya for all. Na kahit na anong lahi mo pa, pwedeng pumunta dito. Kung gusto niyo mamasyal dito sa aking memorial park. <laughs>
Bakit memorial? <laughs>
Kung gusto niyo mamasyal sa aking Memorial Park, pumunta lang kayo dito sa Fanling. Hindi, ako sa park.
Sheung Shui ito.
So, ay, sa Sheung Shui pala. Sorry, sorry. Sorry, sorry. <laughs>
Lugar mo, di mo alam ha.
Hindi, may isa din kasi ako sa Fanling. Nandito na pala tayo sa Sheung Shui. Okay lang yun kasi isang station lang naman. Magkalugtong lang.
Papunta tayo ng strawberry farm.
Ah, saan ba yun?
Sa Fanling.
Ay, sa Fanling?
Oo, $6 lang yung pamasahe. Punta tayo ngayon.
May mga alaga din ako mga turtle. Ayun. Ayun, dami nila. Kaya minsan, pag gusto nyo ng turtle, nagbebenta din ako ng turtle. Pwede din kayong pumunta dito.
I-vlog kita doon sa strawberry farm.
Ay. Magaganyan. <laughs> Oh, ito na yung likuran. Pwede din kayo magpapahinga dito. Ganyan. Ganyan. Pwede kayo umupo dito. Ganyan. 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 Ganon.